Hello, beautiful ladies and handsome gentlemen of the universe. Welcome to Angelou Singko Vlog. Yes, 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 mga guys. How are you? Anak ko naman yarn. So, ari na mga guys ang atong project within three days. Yes, three days pa lang nila nga obra mga guys. Amo na ni siya ang ilang nga. Amo pa lang ni siya kuno. Amo na ni siya ang ila na obra. Okay, nakatindog na ang aton nga eight ka poste. Yes, actually nine ini siya. Yeah, nine siya ka poste. And ang isa mga guys is ulihi na daw siya ibutang. Kag ulihi siya buhuan na. So ginuna ni siya anay ang aton nga, ang amon nga walo ka poste. Yes. Kag ready na siya mga guys sa pagbutang sang hollow blocks para sa next. So today is um, March twenty-seven and Holy Week na. <laughs> Manog Holy Week na mga guys. Holy Week na gid gani, no? So alang-alang na siya. So makontinue na ang ilang obra sa Monday. Yes, so amo na ni mga guys. So, naka-ready na diri ang aton mga hollow blocks. Yes, para sa Monday, easy na lang, diba? So amo ni mga guys diri. Actually mga guys, nas-, nabud-, nabudlayan sila mga guys sa pag, uh, kutkot sa mga lupa diri mga guys, kay super siya ka ano, super kasulid ang, uh, lupa. Grabe busog-busog dyan ang lupa. So manami man siya mga guys, kay may ara kami sang, uh, pang ano diri ho, pang tambak. Yes, yes, yes. So kaina lang ni siya diri ginbuhusan. So far okay naman siya. Yes. So diri wala pa siya. Amo na lang diri ang wala na ano ho. Wala siya natapos ang, uh, kutkot para sa hollow blocks naton sa paghantal sa hollow blocks. Yes. And yes, amo na siya mga guys. Dumanami na siya tulukon kay maski papano may improvement every day. Kag nagtaas na siya mga guys ang floor. Kay dati amo lang na siya diri. So kahit papaano nagtaas man siya. Kay parang, uh, ang aton nga ano diri ho, tanan nga lupa na diri nga sa ano ipasulod na diri tanan. Yes, para magtaas pa gid siya kay ila pa na siya nga ano diri. Diri pa mga guys kulang sa isa ka poste sa uh, center. Yes. Damo poste no.
So far, wala siya gina-expect nga ma-start na siya this month. Sa awa ni Papa Lord, natupad man siya. No? Unexpected siya mga guys. So, ari na, tinumpisahan na, padayunon ilang, no? Ah, diba? So, ang amon nga uh, mga tapi, mga kahoy nga gingamit, ginpasarahi na siya namon last time, last um, mga first weeks ng March. Yes, so mag two weeks pa lang ni siya siguro diri. Amo na siya mong gingamit kay may ara kami didto nga puno sang mangga. So amo na amo to siya gingamit naman para may pang ano lang sila, ah, may pang tukod-tukod dira. <laughs> Maluwas sa mga bamboo. Yes, so may ara sila sang kahoy nga gingamit para ano na siya, ah, um, guide ba, para hindi siya maano, hindi magkalatumba. So that's it mga guys. So ang sa ang size, ang size ng amon house, sa amon mini house, yes, is um twenty by eighteen. So twenty ang lapad and eighteen ang haba. Yes. So ang expect ginamon is ano lang siya, fourteen by eighteen. Kaso daw masuok siya, no? So amo to siya na ano na lang siya nga twenty ang lapad and then eighteen ang uh, haba. Yes. So yarn. Para medyo lapad-lapad ang lagawan ni Baby Boss diri sa iya nga sala. Ay, pero ang niyog, wala gid siya makuha. Wala siya makuha mga guys. Kay hindi siya pwede daw kuhaon kay kanugon. Diba? So amo na siya. Ay nako, ginhapos si Angelo. Ako naman yan. So kita-kits naman kung maano ni siya mga guys. Mabutangan siya sang hollow blocks. Yes. Nako naman yan. Thank you gid Papa Jesus sa blessing. Diba? Nakatindog na ang aton nga poste. And then, ang gulayan is there. Yes, ang gulayan. Wow, mga manok ko ara na naman dito. Kruk, kruk. Kruk, kruk. Kruk. Buhay, wala ka bati? Kruk. Kruk, kruk, kruk. So, mga mga guys, ang aton nga ano. So, may mga saging pa diri nga wala na kuha. So, kuluhaon pa na siya. <coughs> So, ang dalom diri mga guys, ang aton nga hollow blocks is tatlo na siya ka um, tangkas bago ang lupa, char. Bago siya maglapaw sa lupa mga guys. So, three siya ka um, Three siya katangkas ba? Tawag naman. Basta tatlo siya ah. Ganon. So may mga ano pa diri, may mga puno pa diri sa sulod kay kung udto super siya kainit. So kaluluoy man ang aton nga mga panday. Ganon. Nged lang gani kay uh, mahugod man sila yung mag-obra. So diri sa ano amo ang gamay-gamay nga may tiris-tiris kuno diri. So amo lang na siya pakadto dito ang sala kag kusina. And then here is ang room naka naman yarn. Sana lang no mag-ano para makumpletong materials para nga padayon-padayon ang aton paobra. <coughs> Ganon siya mga guys. Ba hasta gid sa babaw ang so amo gina siya gali kataas no. <laughs> Namundo ako ah. Mat, mat ano ta siya, mahaba ta siya ho. No. Ah, okay. Kasi nga pala pag ganon. So, ang iya sini nga ano, ang iya sini nga um, tawag naman bubong is naka ano siya. Ano kay tawag to nila man? I-search ko danay mga guys. Tapos nalipat ako sa ila term. So, amo diri ang front. Yes, andito pa kadto. Yes. So, gamay lang ni siya, no? Gamay. At least mga guys, ano ah, may balay kitang maayo-ayo. Kaya man subong balay is payag lang gid siya. Pero at least, ano ah, may food kita adlaw-adlaw. Di kita nagugutuman. Sa awa ni Papa Jesus, diba? So, yun lang mga guys. Thank you so much for watching. And this is our three days na nga pag-work sa aton mini, mini, mini house. So, thank you so much for watching. See you next time. And of course, kung bago ka pa lang sa channel na Angelou Singko Vlogs, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka mo sa mga masunod pang uploads, di ba mga guys? So, thank you so much. See you next time. Bye-bye! Bye!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in Your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
If I should die before I wake, it's 'cause you took my breath away. Losing you is like living in a world with no.